Problema lang karon kay alingiin. Alingiin ba gyud ba? No?
Mm.
Alingiin ang panahon. Nung pabang ko ko.
Wow! Ganda oh. Ang ganda. Oh, di ba? Ayan ang
Ato ara gyud niyang pa no? Ang biyahe Macau.
yeah.
Sa pikas ni area.
Ayan. Ang ganda ng mga upuan ha.
Ay, ang ganda dito.
Di ba kailan lang tayo last na na pumunta dito, hindi pa tapos yan.
Hmm.
Nakatakip pa yan dyan ngayon.
Ginagawa, ginagawa.
Ang ganda oh.
Hindi ito ang mga laagan.
Uy. Ayan.
Hangak lagi ta.
Hangat lagi. Yan.
Hmm, ang ganda.
Punta ng Tsim Sha Tsui.
Ang ganda lang.
O, di ba? Akyatin. Oh, mas maganda doon no, sa Discovery Bay.
Yan yung sinasabi, ang ganda. Ang ganda lang.
Uh,
Maganda dito kantahan.
oo, no?
Hmm.
Siguro madaming tao dito pag weekdays. Weekend pala.
Maganda yung upuan nila.
Oh, ganda. Tulog ko, nakanganga pa, oh. Oh, nakanganga siya, oh. Da.
Huli ko.
<laughs> Oh, another ano din doon. Ganda, di ba? Ngayon, punta tayo. Punta naman kami doon.
Sa ano tayo sa sabi
Punta kami doon sa pang Discovery Bay.
ito yung dalawa kami. Ay, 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 pala yun.
I F C Tower. Oh, ka-nice. Eh, punta tayo sa Discovery ngayon. Mas maganda doon, mas maganda yung, uy, hala, mayroong ano, may coming na chopper, oh.
Naara man di dito ang kuno?
Ang.
Ang iyang landingan, tora dito banda, nakaabot ko.
Oh, yeah? Oh, di ba? Oh, off natin at punta tayo sa kabila naman. Kami dyan sa Discovery Bay.
Discovery.
Sige nga, mukhang mas maganda yung rooftop nila. Dito tayo. Saan ang hagdan nito paakyat? Din ha?
Doon sa kabila.
<clears throat> Dinhi na yata eh. Diyan oh.
Tingin eh.
Yeah, dyan na tayo daan.
Ah, oo. Akyat tayo dyan.
Oo, di opisina.
Pero dumaan ako ano yun.
Oo.
<clears throat> Hindi ba dito dito?
Paano na? Dito na lang tayo. Kasi mga ano dyan oh. Dire na lang ta. <clears throat> Ha?
Ang hagdan dito.
Oo nga.
Hindi daw malalaman kung sinusubukan.
<clears throat> Kaya, correct eh. Nandito tayo. Tingnan natin.
一千七。
Akyat na naman kami, papunta sa Discovery Bay.
Ayan na, ayan na.
Wow, and chopper, bumalik na naman. Akyat pa tayo sa isang taas pa.
Ang ganun.
Oo, tapos dito na tayo lakad pa ganun.
Oh.
Ay, hindi. Kasi, gusto ba to dito?
Parang tama, parang.
Walang ano no, walang design sa taas. Ah, kapoy, oy. Ayan oh. Okay, hagdan pa more. Hagdan.
Angat lagi ka.
Angat di ay, oy. Saan tayo daan? Dito. Ah, dito tayo daan. Diyan, ending tayo dyan.
Pareho magkasawa.
Paglabas. Pareho man, dito muna tayo. Dito, ganun.
Ada rin sa lusot niya.
Ayan, pumunta kami doon, oh.
Sa rooftop ng Discovery Hill.
Ng Discovery Bay. Wow.
Pier three pala to.
Pier three. Ganda, oh. Woohoo. O, diba? Ako, sa ikot sa kudo. Ang galing ng bird. Dito muna ako, okay? Magpadagat muna ako. Ayan.
Hello, bird.
Hi! Ang ganda ninyo, oy.
Bird. Ayan siya.
Wow. O, di ba? Tama din akong ingon sa imo na mga nakata dire.
Walang kasi. Silip sa. May barko ba?
Wala.
Wala.
<clears throat> Di ba ang ganda ng view lang? Grabe lang ito. Ito na lang ang aming tinitingnan. Ka-nice lang.
Makasaka na. Sige na.
Diyan ka na, sige. Oh. Dito. Wow. Ganda.
Nice man ang init diri.
Nice girl.
Makapikit-pikit. Ang init diri makapikit-pikit. Ah, may ano sila oh.
Mauman. Hoy.
Sunset.
Merong ano, cafeteria, merong mini bar.
Pwede kang mag, mag,
Ganda ay. Ah, doon sa kabila walang ano, walang ano sa taas.
ito na siya. Wala siyang design.
Mm.
Tara.
Ang ganda no.
Ayan ang mga laga. Kilala niyo ba yung guard ko?
Hi, mga laagan.
Ayan yung guard ko. Ang pakano ng init din.
Ganda oh. Tingnan niyo yung sa gitna oh.
Oops. Yan ang gano'n. Ayan.
Perfecto.
Ang ganda. Walang kasing ganda.
Kasi ganda. Ganda lang ng pagka-trim sa puno ba.
In Inday.
Pagkasilawa sa adlaw.
Sulawa sa adlaw, Inday.
Hmm.
Hi. Oh, dini dini.
Na, pikit-pikit lagi ang mata.
Pikit-pikit lagi oh. Ganyan Inday oh, di ba ka nice?
Oh, gwapa lagi ka diha.
Opo. Ayun na sige saba diha.
Munta nagmaapil ko sa pagkagwapa.
Pastilan lagi no.
Hmm.
Di na di na na magandang ano.
Ay, hindi magandang term?
Din, it's it's unfair na yan.
Why?
Kung maapil ka pa sa kagwapa, ako lang. Unfair na yan, unfair.
Yan ah.
Hi, it's unfair. I don't like it.
Kung nag-ingon, ayog yug dog dog mo sa diri.
Ayaw yun. Oo nya.
Okay.
O, tapos na kami sa Discovery Bay. Diyan na tayo. Dilakad na tayo papunta doon.
Uy, kadumdum ka ba sa atong nangla?
Ako, ako nandun na sa gallery.
Aga.
Wala man to na ako gi-edit. Agi putol-putulan na ako gamay. Kay,
Asa na talusok? Mga na tatakwan? Asa ako no ay Timol. O karon pa lang ta makaagi nga rin.
ah, oo nga no, tanaw sa tadri.
Hmm.
Ang sa akin, next week ko yun i, i ano,
Di man dahil diri ang kuno ang ang terminal sa kuno sa train pa airport.
sa,
Karon lang ko naka karon lang ko nakasuway katong December.
oo, sa kuan, diya oh. Ah, diya oh, diri, diri, diri ba?
Di
Ito. Anuhan ko ah. Oh, di ba kaganda lang oh.
ano siya ba? Hapit na siya mag-change dahon na.
Mm.
Gawa na yang pagka-green na nilaw na.
Yan oh. Oh, di ba ka nice oh. Di niyo pa nakita yan oh. Wan Chai. North Point. Ah. And then, ayan yung mga bus.
Nato nakaagi sa Taiwan, Taiwan ni.
Mm.
Ah, Taiwan.
Chai Wan. Chai Wan, Wan Chai.
Tapos lahat ko ng Chai, one Chai.
Oh.
Natong una, ikaw nga patuyang man lang pre.
Oh.
Kay may namoy Taiwan yan, one Chai.
Ang ganda ng mga ano no, pagkagupit nila ba no?
Ah. Pat alaga.
Yeah. Ah, pero ang gusto ko talaga yung mga ganyang mga kahoy-kahoy ba, o parang tunay talaga sila na ano.
Paano ko dito sa? Dapat pala yung ano.